Hello guys, good morning. Magluto tayo ng panahog ng ating toge ngayon. Ito ay isasangkutsa muna natin. So ayan guys, ito na yung ating panahog na pinalambot kanina. Ngayon ay maglalagay na tayo ng konting patis. Ito siya. Ngayon ay pwede na natin ilagay yung ating toge. Yung aking toge guys ay ganyan lang, hindi ko na pinatubo ng mahaba. Lagyan natin ng tubig para pangluto natin sa ating toge. Aking tubig guys, ilagay na natin. Bali maglalagay ako dyan ng dalawang baso kasi marami itong ating toge. Habang niluluto natin yung ating munggo toge ay nagbabad na rin ako ng sotanghon. Ito guys ay isasama ko sa aking lulutuin na toge. So ayan guys, kumukulo na yung ating niluluto. Maglagay ako ng paminta. Isabay ko na rin ilagay yung seasoning niya. Isabay natin ilagay yung ating sotanghon na binabad. So ayan guys, lutuin lang natin yung sotanghon. So ayan guys, danadan na yung ating uh, toge with sotanghon. Ayan guys, samahan nyo kami kumain. Maraming salamat sa inyo. Thank you for watching.